Honda Click one two five i. Sa pamangkin ko to, uh, dito sa Caloocan. Ayan, naka Honda Click siya. Service niya sa school. Uh, dati yung sa papa niya to ginagamit na pang-angkas. Tapos nung, nung paso na yung ano niya, yung registration niya at saka yung hindi na siya pwede yung year model for angkas, kumuha ng bago na A D V. Ayun, yun ang ginagamit ngayon. Mamaya, uh, pagka pag dumating eh, yun naman ang i-content ko, yung Honda A D V one sixty. So for now, ito yung Honda Click one two five i. So ayan siya. Ayan. Uh, linagyan niya na ng mga accessories dahil, dahil nga ginagamit before sa ano, sa angkas. <clears throat> Ito, naka cellphone holder na siya with charger. Naka-charger na siya, uh, cellphone charger. Then aside from that, domino cellphone charger pa pala to. Tapos naglagay pa rin siya dito ng another cellphone charger na may ano, may switch, meron siyang cigarette lighter, and then meron na siyang sariling fuse. So, ayun. Ah, uh, tignan natin yung tires niya. Mukhang nagpalit na, parang malalaki na tong tires niya eh. I guess malalaki na nga siguro to. ninety eighty na yung harapan niya eh. Kung hindi ako nagkakamali, eighty ninety yung stock nito. Or correct me if I'm wrong. So anyway, ito na siya, M R F. Tapos ninety over eighty rim fourteen yung front tire niya. And then, naka-combi brakes na pala to. Ito yung model na naka-combi brakes. So, tignan naman natin tong gulong niya sa likod is M R F din. But then, ah, uh, parang same size din yata ng ano. Hindi, hindi ko makita eh. Ah, tignan natin kung makikita natin yung ano niya.
Kaya lang,
M R F Zapper. Hindi ko makita yung specifications, no? But I guess parang pareho lang. ninety eighty din lang siguro itong likod nito. Or wait, uh, ayusin natin yung parada para makita.
A few moments later.
So ito, sinide stand natin siya para makita natin yung specification ng gulong niya sa likod. So ang likod niya is one hundred eighty rim fourteen. one eighty rim fourteen. So parang ano siya, uh, kung hindi ako nagkakamali, one size bigger ba? Yeah, I guess one size bigger na siya. So maganda na yung combination ng gulong niya. M R F na one hundred eighty rim fourteen sa likod. And then tong harap niya, M R F din, Zapper din, na eighty ninety or ninety over eighty rim fourteen. So eto siya. Ah, nakaranas na rin kasi ng semplang to, kaya kung makikita nyo, ano na, ah, iba na tong kanyang brake levels, levers. Yung brake lever niya, domino na ano, domino na chrome type. Chrome alloy na domino. So ayan. Ito yung, kung hindi ako nagkakamali, parang ano na to eh, ah, Click one two five i version two na rin to. So ayan, ang ganda. Ang kaigihan pa nito, one two five c c lang siya, hindi siya ganong kalakas or hindi siya ganong kabilis. Tapos tipid pa sa gasolina, plus F I pa siya. So yun, tamang ano lang, tamang pang chill ride lang. Saka blue core na rin yata ito kung hindi ako nagkakamali eh. So ito yung kabuuan niya, makita natin na medyo malayuan. Ayan siya. That's it. Alright. Honda Click one two five F I.